Hello, si Miss Ito. Pagkagising ko, dali-dali ako nagpabook ng Move It kasi pupunta ako sa bilihan ng cake at bibili rin ako ng ice cream kasi birthday ni Chompa rin ngayon ang aking matabang pamangkin na si Kyler. Six years old na siya. Gagawin ang birthday niya sa bahay nila at lahat kami pupunta, family namin at family na ate ko, family, lahat ng family ng family. Andito na ako sa bahay nila pero dumaan ako sa likod kasi akala ko sarado yung harap na pintuan. Papunta na rin ang ate ko pero natatraffic sila sa mga oras na to kasi galing pa sila ng Mandaluyong. Iba talaga pag hindi pinaplano, natutuloy. Bigla na lang nagyaya ang mga magulang ni Kyler na magkakaroon daw ng maliit na salo-salo sa bahay nila.
Ay, Diyos pala dumaan.
Tsaka dumaan.
Kasi sinara mo eh.
May bawal tsinelas sa loob. Itatapon niya. Sige.
Hala!
Happy birthday!
Andrea, sarado mo.
Dahan-dahan mo ano yung cake.
Ano yan? Yung isa.
Happy birthday!
Ano yan? Ice cream?
Happy birthday daw! Nene, thank you. Ano sasabihin mo?
Thank you, boy.
Ano yan? Ice cream?
Thank you, boy!
Ilagay niyo muna sa ano.
Freezer.
Oh, di ba? Alam ni Kyler? Oh, freezer daw ate. Oh.
Di pa pala ano eh.
Yay, that's perfect!
Happy birthday! Asa si kuya?
Andun taas.
Hindi, gasul. Kasi yung kalan na maliit.
One what?
Wait lang, aw, aw. Are you happy?
Yeah, it's here.
I do not touch it.
I can
Na ano?
Oh, Kyler, ah.
Ah, one thousand lang doon.
Ah, wag mo muna hawakan.
Good.
Kanina pa naiiyak.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ah, pata, pata, ah, pata, pata, ah. <laughs>
Ganun ba sayaw nun?
Yung ice cream yummy?
Ito si Kiefer Dwayne. Yan ang panganay at kuya ni Kyler. Hindi kami makapagsimula dahil hihintayin pa namin ang buong pamilya ng ate ko bago kami kumain at syempre mag-blow ng candle sa cake. Ramdam ko ng gutom na gutom na ako kaya hindi na ako nagpapigil, kumuha na ako kunwari ng isang lumpiang Shanghai. Kemi-keming titikman ko. Finally, dumating na ang pamilya ng ate ko. Ayan si Tree, yan naman si Alex at si Kyle. Tatlo lang sila magkakapatid. At lahat sila nagmano sa matatanda. Nakakatanda ang eksena. Kasama din namin si Ate Eden, si Andy at si Andrea. Lahat kami ay hindi pa nagdi-dinner kasi yung iba dito galing pang school, galing pang office. Yung iba talagang sinadyang hindi kumain para makarami sila ng kain kagaya ko. Ang handaang ito ay simpleng salo-salo lang, mairaos lang namin ang birthday ni Kyler kasi meron pa silang plano na magpakain sa school ni Kyler para sa mga classmate niya. Habang naghihintay ako sa pagdating nilang lahat, nagbi-video na talaga ako pero dapat kantahan na natin si Kyler. Okay!
Takpan niyo nga yung aircon. Hindi, takpan niyo lang dito kayo.
Kyler! Wait lang.
To you, happy birthday to
Happy birthday, happy birthday.
Eh.
Happy birthday to you. Wala pa.
Te, wala pa! Wala pa!
Birthday to you.
Two. Wala pa, be.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayun na, dali!
Yay! Kaya.
Happy birthday, Kyler! Oh, kain na ng ice cream yummy. O, kain na kayo, kain na, kain na.
Okay na, okay na, okay na.
Si Kyler ang pinakabunso kong pamangkin sa dalawa kong kapatid at ang pinakamakulit at pinakapasaway at pinakaspoiled sa lahat at pinakapogi.
Hindi naman nagti-thank you yan eh. Thank you! Kiss mo nga ako. Ah, di ba may kiss pa ako?
Yay!
Bye-bye!
Siyempre, pag may pera, tsaka siya magte-thank you, tsaka mag-happy birthday, magkikiss.
Bibili mo ba yun ng toy?
Ah, mag-memory verse ka muna.
Doon sa Hudson? Bibili daw siya ng toy sa Hudson.
Asinta ba, Choy?
Kakabili nga lang
Asinta ba, Choy? Asinta ba, Choy?
yun, oh, yung dinosaur na yun.
At syempre, kapag maraming natirang pagkain, hindi maiiwasang magbalot at mag-Sharon-Sharon. Balot, balot, balutin mo ako ang liwanag ng iyong pagmamahal. Hayaang magbalot ng mga pagkain natira. Na ngayon, walang bituin, walang hindi. Isang bituin, di kayang pantayan ating ningning. Balutin mo ako ng liwanag ng iyong pagmamahal. Hayaang walang matira hanggang bukas.
Gutom
Uy, yung cake pa!
Pilitin mo ngayon, maging bituin walang ningning. Kung kapalit nito, hindi ka magugutom sa isang linggo. Huwag kang magtira, hayaan mo yung may-ari ng bahay magutom na. Basta ako magbabalot, wala kang pakialam. Ubusin mo ngayon, bukas na may mayroon na naman. Pupuntahan, handaan ang mga to. <laughs> Ipakita mo ang nabalot. Grabe mga nababalot. At nag-decide na nga mag-uwian ang lahat dahil may pasok pa kinabukasan. Sayang nga lang bitin ang ganitong klaseng get-together. Ang daming kwentuhan, tawanan, pero kailangan umuwi. Hiwa-hiwalay muna ulit at ang next pagkikita, for sure December na, Pasko at Bagong Taon. Bye-bye Kyler, we love you. Happy birthday! Kami naman hanggang bahay, walkathon. Bitbit ang aming na Sharon Sharon. Hello to Miss Eta.